Ang taong 1872 ang maituturing na isa sa madilim na taon ng kasaysayan ng Pilipinas, pero maituturing ring taon ng pagsilang ng damdaming nasyonalismo ng mga Pilipino sa hirap ng daan-daang taong pananakop ng Espanya. Ang mga pangyayari sa taong ito ang nagpasabog ng damdaming nasyonalismo sa Pilipinas at ang pangyayaring ito ay tumatak bilang Cavite Mutiny. Ano ang istorya tungkol dito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Panahon ng rehimen ng mas konserbatibo at malupit na Gobernador General Rafael de Izquierdo na pumalit sa mas liberal at demokratikong si Carlos Maria de la Torre nang ibinasura nito ang mga liberal na pulisya ng kanyang sinundan at naging masugid na tagapagtaguyod ng estilong krus at espada na pamamahala. Samantala, sa Naval Arsenal ng lalawigan ng Cavite, mariing kinundena ng tinatayang 200 na manggagawang Pilipino roon, particular na ang mga sundalong Pilipino ang ipinatupad ni Gobernador General de Izquierdo na nagtatanggal ng pribilehiyo at exemption sa sapilitang paggawa at pagbabayad ng sedulas personales. Kaya gabi ng January 20, 1872, isang mutiny ang ikinasa ng mga manggagawang iyon sa Naval Arsenal na pinangunahan ng mestisong Pilipino na si Sargento Fernando Lamadrid. Inaasahan nilang lalahok ang mga sundalong Pilipino sa Maynila na ang kanilang hudyat para simulan ang pag-aalsa ay ang putok ng kwitis mula sa Intramuros. Pero sa halip ang nakita nila ay ang paputok sa kapistahan ng patron sa Sampaloc, Maynila. Sinalakay nina Sargento Lamadrid ang Fort San Felipe Neri sa Cavite kung saan napatay nila ang 11 opisyales ng mga Espanyol at napasakamay nila ang kutang iyon. Pero naging mabilis ang pagtugon ng mga puwersang Espanyol sa nangyaring kaguluhan at kinubkob nila ang kuta at ang mga nag-alsang mga sundalo. Matapos ang maikling sagupaan, napasuko nila sina Sargento Lamadrid at inaresto ang mga nag-alsang sundalo. Bilang parusa sa kanilang pag-aalsa, ipinatapon ng mga Espanyol ang mga nag-alsang Pilipino sa Mindanao at binitay sa Bagong Bayan ang mga namuno sa pag-aalsang iyon. Sa impluwensya ng mga praile, nakumbinsi ni Gobernador de Izquierdo na bahagi ito ng plano ng mga Pilipinong intelektual na ibagsak sa pamamagitan ng rebolusyon ng pamahalaang kolonya ng Espanya. At higit sa lahat, nakita ng mga praile ang pangyayaring ito bilang pagkakataon para dispatsahin ang mga tagapagtaguyod ng sirkularisasyon sa Pilipinas. Inaresto ng mga otoridad ang mga Pilipinong intelektual na pinaghihinalaang kasabwat sa nangyaring gulo. Kabilang na ang mga pareng sekular na sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora, sina Maximo Paterno, Joaquin Pardo de Tavera, Mariano Sevilla, Jose Maria Basa, Maximo Inocencio, Antonio Maria Regidor at iba pa.
Ipinatapon sa mga kolonyang penal ng Espanya sa Aprika ang mga Pilipinong intelektual habang ginarote sa Bagong Bayan ang mga paring gomburza. Ang Cavite Mutiny na nauwi sa pagkakagarote ng gomburza ang nagsilbing mitya sa tuluyang pagsabog ng damdaming nasyonalismo sa Pilipinas. Isa sa mga Pilipinong naimpluwensyahan sa naging epekto nito ang Batang Jose Rizal na namulat sa katiwalian at imoralidad ng pamahalaang kolonyal ng Espanya sa pamamagitan ng kanyang kuyang si Paciano at kalaunay inalay niya ang El Filibusterismo sa alaala ng mga paring naging martir dahil sa trahedya ng 1872.